<laughs> May limang libo dito. <laughs> May pira na.
Ay, pare.
Hmm, pare.
Magandang umaga.
Oh.
<laughs> Nandiyan pare.
Malis. Wala pa eh.
Ah.
May pinuntahan. Bakit?
Yayain ko sana eh.
Bakit punta, pre?
May kailangan sana ko sa kanya eh. Wala pa siya rito.
Wala nga. Umalis dito.
Ah, mukhang bagong ligo ka pare ah.
Mamaya pa siguro yun. Ay, ano eh.
Preska preska.
Kaya nga eh.
Ano oras balik kayo mare?
Hindi ko pa alam, pre. Balik ka na lang mamaya ng kaunti.
Napakaswerte naman eh pare sa'yo.
Baka mambola ka pa.
Hindi na, totoo lang mare. Totoo naman eh.
Ay, naku, pare.
Mga ano oras kayo uwi yun?
Ha?
Ano oras kayo uwi yun?
Hindi ko nga alam. Kanina pa yun umalis eh.
May kailangan sa'yo sa kanya eh.
Ano ba yun?
Ay, amin lang yun. Siyempre naman ang...
Ah, balikan mo na lang siya mamaya.
O sige. Oo, pa, eh, punta ko doon kay Kwan.
Ayaw mo naman sabihin eh.
Eh, pare Mario, punta ko doon. Sige, sige.
Sige. Balik ko pare na tumaaga pa eh.
Opo. Pare.
Ano lang, pre.
Ay, pare.
Oo.
Andiyan na si pare.
Wala.
Dumating na.
Wala pa.
Wala pare.
Wala pa, pre.
May kailangan sa'yo sa kanya talaga, importante.
Ano kasi yun? Ayaw mo kasi sabihin sa akin eh. Wala pa nga eh. Hindi ko alam kung anong oras darating yun.
Eh, si pare sana talaga kailangan ko eh.
Hindi ko nga alam kung anong oras.
Eh, babayad sana ko ng tasa niya. Eh, mamaya kasi, di ba? Bigay sa kanya naman eh.
Bibigay ko siyempre pera niya yun. Hindi ko nga alam na pinahiram ka niya eh. Hindi ko kasi alam kung anong oras darating yun.
O sige, pwede ka Maria, ha? Ha?
O, sige, pre, sige.
Pwede lang kamaya, ha, Mare?
Wala dyan.
Pare,
O, pre.
napansin mo yung wallet ko rito nahulog?
Wala, pre.
Ito lang kanina, babayad ko pare yun eh. Tapos nandun kasi yung mga allowance ko.
Eh, pumunta ka na doon.
Ala,
Kanina dito, wala naman nalaglag eh.
allowance namin ng girlfriend ko yun ng, ng linggo eh. Hindi lang, dito lang nahulog eh.
Hindi pa ako umaalis dito. Hindi pa ako umaalis dito. Hindi pa ako pumapasok doon sa loob eh. Baka doon mo na nalaglag yun. Bakit?
Wala, dito lang napansin ko, Mare.
Oh.
Ito lang eh.
Magkano ba laman nun?
Limang libo ka nga papayag pare, tsaka yung allowance ko.
Eh di wala ka na ngayon allowance.
Wala na, oo.
Wow ka naman. Dali, may ano dito oh. Kaya lang pre, dalawang daan na lang to eh.
Ay, oh, Mare.
Pambili mo na lang ng pagkain mo.
Oo, kasi mapagkikita. Ay, Mare, salamat ah.
Yan lang ah.
Oh, salamat na rin. Mare, salamat ah.
Dalawang daan na binigay. <laughs> May limang libo dito. <laughs> May pira na. Ha? Wala naman naman, wala. Ayos si pare. Sabi niya limang libo daw ang laman. May pangmerienda na, pangbili ng ulam niya, nakakis pa sa akin. Talaga oh. Sabi niya may limang libo daw. Galing talaga ng pare na yun ah.